Sa mga pinagdaanan mo, um, ano yung pinaka-regret or pinagsisihan mo talaga?
Pinagsisihan ko po talaga is yung ano, nagkamali ako sa buhay na habang lumalaki ako, may mga pagkakataon na babalewala ko yung family ko, yung mga naiipon ko, naipupundar ko, yung pag-ieskwela lalo.
Mm.
Hmm.
Mm.
Tsaka yun nga, natigil po ako ng college eh.
Natigil ka ba, natigil ka?
Mm.
Ah, college na.
Tapos yun, yun nga yung napabisyo ako. Tapos, malaking pagsisisi na talaga na naipasok ako sa rehab dahil sa bisyo-bisyo.
Hindi biro gaano katagal ka sa ano, if kung okey lang itanong?
ten years po ako sa showbiz eh.
Hindi sa, ah, rehab.
Sa rehab.
Oo.
Almost seven years po yung inabot ko.
Gano'n talaga ka ano, eh, meron akong kilalang, ah, kami ang nagpasok, eh.
Oo. Oo.
Yung mga nakakasama ko po dun, ano, ten years na eh. Nasa rehab pa eh.
Depende sa'yo, eh, 'no, kung kung okey yung ano mo.
Oo. Mm.
Yung iba ayaw na nila umalis kasi nga doon sila nakakahanap ng serenity.
Ah, okey.